Gobyerno. Particularly sa ating pong mga mayor, sa ating pong gobyerno.
Mariing isinusulong sa bayan ng Botolan, Zambales ang pagpapahalaga sa karapatan at kapakanan ng Indigenous Peoples Community. Sa isinagawang I P Engagement, lumahok ang nasa isang daang individual na binubuo ng mga katutubo, I P Mandatory Representative ng bawat barangay, mga kawani, kasundaluhan, kapulisan, Department of Interior and Local Government at Department of Environment and Natural Resources. Dito tinalakay ang mga isyu at pangunahing pangangailangan ng mga katutubo lalo na pagdating sa usaping Ancestral Domain upang matugunan ito ng mga ahensyang nakakasakop dito.
Ipinahayag ni Lieutenant Colonel Sonny G. Dungca, ang commanding officer ng sixty-ninth Infantry Cougar Battalion, ang matibay na suporta sa pagprotekta at pag-agapay sa mga katutubo katuwang ang iba't ibang sangay ng pamahalaan. Ginanap ang Indigenous Peoples Engagement sa Botolan People's Plaza sa naturang bayan. Mula dito sa Palauig, Zambales, ako si Sherry Babe Sabino, ang inyong kaugnay.